Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Andito naman tayo sa ating alagang aso para pakainin at saka linisan dito. Ayan, tahimik sila kasi mga gutom o tinatamad pa dahil maulan ngayon. Kaya medyo tahimik sila. Siguro inaantok pa sila. Ayan, kahapon medyo bumaha dito kasi yung tubig na galing sa ibabaw, mataas kasi yung area na nasa likod namin. Ayan, nilagyan namin ng Elastosil kasi talagang parang bukal siya nung nilagyan namin ng Elastosil. Ano ka na to, medyo nawala-wala. Sabi ng anak ko, tiktikan daw tapos lagyan daw ng mortar at saka Sahara, sabi ng anak ko. Pag medyo may araw-araw na, ayan, gagawin na namin yan para di na kami ulit mabaha. Kasi dito talaga yung space ng mga aso. Tapos dito pa sa sulok na ito, tumatagas yung tubig kahapon. Kaya itong area na to, baha to siya. Kahapon hindi pumunta dito yung aming mga aso. Hindi namin to binuksan kasi bumaha nga yung dito sa ito. Eh, lagi sila dito. Ayaw namin na mahiga sila dyan, na mabasa sila. Kaya doon lang sila banda sa kanilang laging hinihigaan. Grabe yung ulan kahapon. Sa loob ng 29 anyos na kami dito.
Ayan na si Jairo.
Kahapon lang namin naranasan na tumagas yung tubig sa ilalim ng sahig.
Ayan, buti.
Luto tayo ng tinola ngayon. Dito meron ako sili. Kukunin ko yung mga dahon niya. Pero hindi lahat. Kasi, ayan, ilalagay natin to sa tinola. Kunin natin yung pwede kunin. Ayan. Huwag natin ayusin kasi mamaya ganun pa din yan. Tapos dito meron pa. Ayan. Diba? Manguha tayo dito. Para sa ating tinola. Ayan, oh, umaraw na nga. Oh, tingnan nyo. Pero pabugso-bugso pa din ang ulan. Sana nabuhay yung tanglad namin kaso namatay. Masarap kaya sa tinola yung may tanglad. Kasi masarap yung sabaw niya. Ayan. Ito na yung ating gagawing tinola. Tatanggalan muna natin ng tubig yung manok bago natin gisahin.
Ayan, malakas ang hangin kaya yung apoy dito. Ayan, sumasayaw din yung apoy namin. Labas na yung tubig ng manok. Oh, ayan. Patuyuin natin bago natin igisa. At ito na yung ating sayote, tsaka yung sili. Nilagyan ko ng dalawang sili para medyo maanghang kasi malamig ang panahon ngayon para pangpainit ng katawan. Tsaka maraming luya at saka bawang. Siyempre yung ating sibuyas. At ito na yung ating manok. Ayan, di pa natatanggal yung kanyang tubig. May tubig pa din. Patuyuin natin. Ayan, may natirang San Marino na konti. Kasi kagabi ito lang yung ulam namin na San Marino tsaka yung pritong isda. Sayang naman pag ano, itatapon. May langgam na nga, oh. Ayan. Tapos, ang gagawin ko nito ay lalagyan ko ng itlog, tapos itotorta ko. Itotorta ko yung talong. Maglalagay ako ng talong ng isa, tapos itorta ko. Ayan, ginisa ko na yung bawang, sibuyas at saka luya. At ayan na yung tinola natin. Nilagay ko na yung sayote. Ayan. Luto na yung ating tinola. At saka, ito yung ating, ano ka na ito? Talong. Tapos, nilagay ko na yung itlog dito sa San Marino tuna. Yung natira ito kasi sayang. Ito na yung ating talong. Ko ng paminta yung tuna. Ayan. Ilagay na natin yung ating talong. Kahit itong konti na natira, ilagay natin. Ayan na. Para yung ilalim meron.
Ay, ayan na yung ating torta. Binaliktad ko na siya. Baliktad na natin. Ayan oh, makulimlim na naman. Parang uulan na naman to. Baka bukas maganda na yung panahon. Ang lakas na naman ng ulan. Ayan. Tingnan nyo, pumaling na naman yung aking sili. Binaliktad ko na yan kanina. Hayaan ko lang muna hanggang sa gumanda ang panahon saka ko ayusin para di mabali. Ayan, wala nang dahon kasi sa tinola. Yung ating torta na may tuna, San Marino tuna. Masarap na. Tsaka sabaw lang sa akin. At ito yung kanin ko. Kain na tayo. Nilagyan ko ng ketchup na UFC. Ayan o. Ang lakas ng ulan. Makihigop lang ako ng sabaw. Sarap. Ang ating torta. Masarap din yung ano, talong na may San Marino. Tingnan niyo po, no. Ayan, ito lang po yung ganap natin ngayong tag-ulan. Maraming salamat po sa inyong lahat.